Ang inaasahan ng Diyos sa atin, tayo ay magbunga. Let us not take this lightly. Hindi po ito maliit na bagay. Malaking bagay po ito. Ang lahat ng ating ginagawa, yung ating pagdarasal, pagnonobena, pagluhod, lahat ng ating pagtaas ng kamay sa Diyos, ang lahat pong iyan, huwag nating gamitin na parang tayo ay nagbabribe, no, sa Diyos. Hindi kailangan ng Diyos ng bribe natin. Hindi kanya kailangan noon. Kailangan ng Diyos magbunga sa atin ang lahat ng ating ginagawa. Yung ibinigay, ipinunla, yung binhi na ibinigay sa atin ng Diyos, kailangan ito ay magbunga. Magbunga ng kabutihan, magbunga ng paglilingkod. Ano ang nais nating maging bunga ngayong panahon ng Kwaresma? Ano ang gusto nating magkaroon tayo o magawa natin pagkatapos ng Kwaresma? Sa pagsapit ng dakilang kapistahan ng muling pagkabuhay ng Panginoon o sa pagwawakas ng panahon ng Kwaresma, ano yung nais nating bunga? Ano yung hinihingi ng Diyos sa ating bunga? Ano yung inaasahan ng Diyos sa ating bunga ng kabutihan at pagmimisyon?
Pinaspasan, kinalong at ginawang huwaran para sa lahat. Dumudulog kami sa iyo, Ama, na pagkalooban mo sila ng biyaya upang lumago sila sa Kristiyanong pamumuhay at sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, maging saksi dito sa lupa sa pamamagitan ng pagpalaganap at pagtaguh sa kanilang pananampalataya. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Aba Ginoong Maria,
Maria, mapalad ko sa sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara ng sa una, ngayon, at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.